Mga residenteng apektado ng magnitude 6.9 na lindol dyan po sa Cebu, lumobo na sa mahigit sa 111,000 na individual ayon sa DSWD. Ang kasama natin sa balitang yan si Radyoman Gerald B. Ulep.
RMNNetworkNews.
Tuloy ang pamamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ng relief goods sa mga residenteng naapektuhan ng magnitude 6.9 na lindol na tumama sa Cebu. Sa ngayon, pumalo na sa 5.6 million pesos ang halaga ng tulong na naihatid ng DSWD sa mga naapektuhan ng bagyo. Ayon sa DSWD, nasa 111,690 individual itong apektado ng lindol sa Visayas o katumbas yan ng 27,000 families na nanatili naman sa evacuation center ang 134 na katao katumbas ng 34 families, habang 20,000 na katao ito nga nakikitira po na sa kanilang mga kaanak. Kahapon, nakarating na ang tatlong wing van mula sa Visayas Disaster Response Center sa Bogo City, lula ng tiga 1,700 family food packs na agad ipinamahagi sa mga residente. Mayroon ding ready to eat food itong mga boxes para matiyak na walang magugutom na mga biktima ng lindol na walang access sa maayos na lutuan. Una rito, sinabi ni DSWD Secretary Rex Gatchalian na may nakahandang 300,000 family food packs para agad ipamahagi sa Cebu. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Gerald B. Ulep, Tatak, RMN.